Good morning! Happy Tuesday po ngayon. So, tayo po ay magtatalakay sa kanyang mga salita. So, nagtataka lang po ako na kapag ang pinag-uusapan dito sa social media ay patungkol po sa salita ng Diyos, ay kaunti lang po ang nanonood. Pero kapag katatawanan o kaya nakahubad, ang daming nanonood. So nakakalungkot po isipin na yung pinakamahalagang bagay na dapat pukusan para maunawaan, hindi po pinupukusan. So gaya po ng panahon po ni Moses, ay nakatala po ang mga kasulatang ito in Luke 24 verse 44, nakatala po sa banal na kasulatan, no? Ang mga propeta, maging po sa mga awit na natupad ang mga bagay na ito nung panahon po nung first coming. Pero nakakalungkot po na ganun din, pagdating po ng katuparan, hindi po nila nauunawaan. Kaya nga po, ang sabi sa Acts 16 to 30 hanggang 31, if you believe in the Lord Jesus, mayroon pong kaligtasan, yung salvation na tinatawag. So, bakit ang hirap ng mga tao dalhin sa katotohanan? Bakit po ang hirap dalhin ng mga tao sa tunay na dapat nating paniwalaan o pakinggan? No? Na dito matatagpuan ang tunay na kaligtasan. Sapagkat sinasabi rin po sa Acts 4:12 na kay Jesus Kristo lamang matatagpuan ang kaligtasan, sapagkat sa silong ng langit, sa kanya lamang pangalan ang ibinigay sa ikaliligtas ng tao. So nakakalungkot na hindi natin pakinggan ang tunay na makakapagdala sa atin sa tunay na kaligtasan at mga tunay na pagpapala. Ano po? Kaya nga po sinasabi po sa Roma 10 verse 13 to 17, faith comes from the hearing the word. So, ang pananampalataya daw po ay nagsisimula sa pakikinig o yung pagtitiwala o paniniwala, no, ng salita ng Diyos. Pakikinig ng salita ng Diyos. Ayan po. So, dito po nag-start. Kaya po, mahalaga po na ating pakinggan. Kaya nga po, ang sabi sa John 14:29, The purpose of the prophecy to believe in it is fulfilled. So, kasi minsan, ang akala natin na kasi ang hirap maunawaan ng mga salitang ito ay pinapahirapan tayo o kaya itago ang katotohanan. Pero ang main purpose nito ay para hanapin natin ang mga bagay na ito, panabikan natin ang kanyang mga salita na po, o talagang pagsikapan natin. Yun po. So kaya po mahalaga na pakinggan natin ang kanyang mga salita, sapagkat ito po ay kapag nahanap na natin ang mga bagay nito, kapag naunawaan na po natin, kasunod nito po yung pagpapala. Na po, kasi sinasabi po sa Matthew 6:33 na seek first to the kingdom of God, in all these things, in righteousness shall be added unto you. So, ibig sabihin, kapag inuna natin ang Diyos, inuna natin ang mga bagay patungkol sa kaharian ng Diyos, ay susunod po ang mga pagpapala. So, kaya napakahalaga po, yes, napakahalaga po na ating mapakinggan ang kanyang mga salita. Kaya ngayong umaga, gumising po tayo at makinig sa mga salita ng Diyos. Sa nawa po ay makapagpala ito sa inyo at makapagbigay ng inspirasyon para po sa ating buhay na masagana. So, pagpapalain po kayo sana sa mga salitang ito at makapagbigay sa inyo ng kalakasan pisikal. Kaya po ngayong umaga, nawa po ay tulungan niyo po ang page na ito upang bigyan diin at i-like niyo po at i-share ang mga salitang ito. God bless you po.